Nabulabog ang mga residente sa Proxinco Quezon Boulevard, Barangay 37-D, Davao City, yang kalit ni Ulbog na sunog Domingo sa Kaadlawon, February 16. Makita sa video ang paghinakutay o gamit sa ubang residente. Makita sab nga miulbo na kayo o kalayo, paspas -pas nga mikanit tungod sa agad gama sa kahoy, ang nagdikit-dikit ng mga balay. Daling nakaresponde ang mga bumbero o fire volunteers sa lugar. 18 tanan ka mga balay ang nasunog kagabi nasunog sab ang pito ka mga balay ug ogusa ka business establishment sa Barangay 23-C Mini Forest Boulevard Davao City pito ka mga pamilya ang apektado pasado la una sa kadlawan dihang natabo ang sunog dinhi sa lugar 12 ka mga balay ang totally damaged upat ang partially damaged ug duha ang slightly damaged 4 ka mga pamilya ang apektado sa sunog duha ka mga tawo na-report nga nasamdan human makaya gubog sa lawas atol sa insidente Jis Anyos nga bata o 47 anyos na lalaki ang nakaangkon ng second degree burn sa sunog sa barangay 37-D usang pamilya ni Esteban Son sa mga nasunugan. Matod ni Esteban tapot lawas ra ang ilang nasalbar pero nagpasalamat gihapon siya kay walay na angin na kinabuhi ng miyembro sa iyang pamilya at sa panghitabo. Sinagita naman na isunog pagawas na masportahan na sa tubangan kong kalayo. Diyan na diyan. Mutu kami kagawas na, natrap na Eh, didin na mong dirip ito. Mutu nilokso na ni kuan bakod ang ubang na nasunugan sa evacuation center sa barangay una nagpasilong sama sa pamilya ni Ernie de la Cruz 58 anyos wala say na gamit sila Ernie giantos una ni Ernie ang ilang sitwasyon sa gym samtang nagpaabot sa ihatag nga hinabang sa gobyerno bisan pa man nga duna siya ay stage 3 nga breast cancer na magduwa ka tuig na niyang gibati positibo gihapon ang iyang panglantaw sa kinabuhi luyo sa mga nahitabo pangihog sunog sa man mitanakay, kay wala dool naman ang sunog wala jud minadala nanawagan sila karun o ginabang sa gobyerno. Ayun, ayun na. Tagaming sister na gamay na para mapatukod na kay eh. driver-driver. Huwag driver po ko. Huwag ka-income kayo. Sa gobyerno, Kadungog sila, sabot sila. Um, unta nga kaya ng mahatagan ni para pang tukod sa balay para mapuyan dahil na mo kaya ni kayo diriba. Na pag kahoy, pang kahoy lang, ana, pang panggamit. Gipasalig sa Barangay 37-D ng Matabangan Dayon ang mga piktadong pamilya. Dagang giprovide gi ang barangay na tulong ni sila tulo ka lugar nga para sa ato mga biktima sa sunog. Nabala ka sab ang 30 anyos nga si Murin Alegre sa ilang sitwasyon karon kuman maugdaw ang ilang balay sa sunog sa barangay 23-C Mini Forest. Wala say na salbar nga gamit si Murin kay kalit kayo ang panghitabo. Gisiguro niya luwas ang iyang duha ka mga anak. Palit kasi kay nakadungog po ko nga naingon na naisunog. Pag ako, ako, on the way naman dito ang kalayo, init man dito kayo sir. No, ito ni dali-dali na may narapol naman may kay. Kasi kung di po dali-dali, dili na may kanaog, matrap na mi Apiktado sab karun ang negosyo nga painitan ni Medina Dade tungod sa sunog. Kung ko na may na ka ng sunog, di nang matami. pagwas na muna naman ang kalayo di. Yan na may lupa, nagawas duha kay gayon nang nakasinati og sunog sila Lamuring og na sa lugar. Una niya tong 2016 nanawagan sab sila karon og hinabang sa gobyerno hilabi pinansyal aron makatukod sila og balay sa ilang nasunog nga balay. Walay na report nga dunay nasamdan una angin nga kinabuhi sa sunog sa Mini Forest. Bana-bana sa Bureau Fire Protection kapin 750,000 pesos ang danyo sa sunog sa Barangay 37-D samtang ana sa kapin kun kulang 600,000 pesos ang nadanyos sa sunog sa Barangay 23-C Mini Forest ginatino pa sa BFP kung unsang sinugdanan sa managlahing sunog sa Boulevard. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.